Balita naman po sa mga lalawigan, naghain na ng motion for reconsideration si Bohol Governor Erico Aristotle Aumentado laban sa anim na buwang preventive suspension na ipinataw sa kanya ng Office of the Ombudsman. Kaugnay ito ng kontrobersyal na resort sa loob ng protected area sa may Chocolate Hills. Sa kanyang mosyon, mariing itinanggi ni Aumentado ang mga paratang. Wala nga raw sapat na basehan ang suspension order dahil hindi naman siya konektado sa resort. twenty eighteen din daw nang simulang itayo ang resort habang siya ay nagsisilbi pa bilang second District Representative. Sa naunang desisyon ng Ombudsman, inilagay sa preventive suspension ang gobernador at animnapu't walong iba pa.
Posible ho naman daw pong props lamang ang mga uniforme daw ng China na nakita sa sinalakay pong POGO Hub sa Porac, Pampanga. Ang ilan sa mga nakitang uniforme may mga letra ng P L A o People's Liberation Army na siya ho namang military force ng China. Pero ayon po sa tagapagsalita ng ating Armed Forces ni Colonel Francel Padilla, hindi malabong props lamang ito na ginagamit sa panloloko sa mga online scam. Nauna po sinabi ng P A O C o Presidential Anti-Organized Crime Commission na kanilang iimbestigahan kung meron nga pa talagang mga sundalong Chinese na nagpapanggap bilang mga empleyado ng POGO.
Kinundena naman ni Pangulong Pangulong Rodrigo Duterte at anak niyang si Vice President Sara ang ginawang paghain ng warrant of arrest kay Pastor Apollo Quiboloy. Ayon sa mag-ama, hindi katanggap-tanggap ang labis na puwersang ipinakita ng mga pulis at C I D G sa harap ng mga sibilyan. Tanong pa ni Digong, ganito rin kaya ang gagawin ng administrasyon sa iba pang akusado lang at hindi pa naman nahatulang guilty. Itinuturing ng pugante ang pastor na nahaharap sa mga kasong sexual at child abuse sa Pilipinas. Abril pa nang maglabas ng warrant of arrest ang mga korte sa Pasig at Davao laban kay Quiboloy. Wanted din sa Amerika ang pastor na sangkot umano sa human trafficking.
Mm-hmm. Patay po naman matapos pong pagbabarilin ang isang prosecutor sa Digos City, Davao del Sur. Opo, tinambangan po ang biktima na si Attorney Eleanor de la Peña habang nasa loob ng kanyang kotse. Pauwi ho sana ang biktima nang dumating ang mga salarin na sakay po ng motorsiklo. Dead on the spot ang abogado. Pero sa tulong po ng C C T V at ilang mga testigo, nahuli sa bayan po ng Sulop ang suspect na mismong apo, half-brother ng biktima. At ayon po sa investigasyon, posibleng away sa lupa ang motibo sa krimen. Ito'y itinanggi naman ng suspect.
Isang lalaki naman ang nag-amok at nanuntok ng mga babae sa Cebu City. Nangyari ang insidente nitong linggo ng gabi. Ayon sa post ng isa sa mga biktima, nakasalubong niya ang suspect sa may bahagi ng Osmeña Boulevard. Nilapitan siya ng lalaki at saka sinuntok. Bago po yan ay mayroon na palang uh, ibang biktima ang uh, suspect. Sa follow-up operation, naaresto ang suspect matapos siyang isumbong sa mga pulis. Ang dahilan daw niya sa pananapak ng mga babaeng biktima ay dahil ayaw niya sa mga magaganda. Nakakulong na ang suspect na nahaharap ngayon sa reklamong multiple serious physical injuries.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.